Kung saan may kainan, tara magkwentuhan! Sa madalas naming pagdi-deliver ng chicken marinated sauce, ito ang mga natutunan ko kay Madam Diwata. Number one, when the time is right, I the Lord will make it happen. Isaiah sixty twenty-two. Diwata are also known as Deo Harito Balbuena. Galing sa hirap, nakatira sa ilalim ng tulay, nakulong, hindi tumigil na makamit ang pangarap. Ano bang moral lesson dito? Huwag kang tumigil hanggat hindi mo nakukuha ang pangarap mo sa buhay. Mula sa pagtitinda ng mga sigarilyo, nagkaroon ng konting puhunan, nagtayo ng Diwata Pares Overload hanggang sa instant celebrity. Yan ay dahil sa pagsusumikap niya at pananalig sa Diyos na walang imposible. Number two, walang perpektong negosyo. Lahat naman nagsisimula sa umpisa. Kaya nga sa isang food business, napakahalaga ng mga feedback ng mga customer para mas ma-improve pa ang kanyang negosyo. O di ba? Unti-unti na niya ina-upgrade ang food at area niya. Number three, sa paglago ng isang negosyo, maraming pamilya ang matutulungan. Marami ang gusto siyang pabagsakin at siraan para panghinaan siya ng loob at huwag nang ituloy pa. Sa tingin ko, yung mga pagsubok niya sa buhay ang naghubog sa kanya para sa kabila ng pambabash ay nananatili siyang nakatayo at lumalaban. Hindi na ako nagtataka kung bakit siya ang pinili ni Lord dahil mahihirap pa ba sa mga naranasan niya? Kaya tuloy lang sa laban. Tignan mo na lang ang mga ngiti ng mga pamilyang napapakain mo dahil nabigyan mo ng trabaho. Ito lang naman guys ang ilan sa mga natutunan ko kay Madam Diwata. Hanggang sa muli nating kwentuhan sa kainan!